Yo, good morning guys. Eh, kamusta na? At tagalan din ako pag-upload ah. Dahil malakas ulan kagabi guys, samahan nyo ako. Mamumulot tayong mangga. Let's go! Ayan o, lumalim na naman ang patubig. Mamulot tayo mangga. Sigurado malaking laglag yan. Ayan, dahil bunga ko. Yeah. Ganda. Oh, dahil bunga. Ito, anihin natin. Tara, pulot tayo mangga. Gawain namin ito ng bata kami. Ito yung umaga, namumulot ng mangga. Eh, kaya nakatago kami ahas. Ayun. <clears throat> Tayo sa gubat. Up. Ayun, bago tayo mamulot, eh, check muna natin screen. Kung may nadaling isda. Eh. Ito guys, yung screen. Oh. Screen check. Uy, patay na gurami. Up. Ay, huli na. Uy, gurami, puro gurami, nag-dead ball na, naipit. Yeah. Ay, nabumalik sa ayos, ayan. Hmm, nagubats. Mm, yun, nabalik din ang ayos. Yeah, tara. At ayun, walang huli. Tara, muna tayo mangga. Uh, ano kami namulot na dito. Bumagsak yung damo ah. Nakabagsak. Ay, ay. Naba na ako na makita ko rito. Yeah. Yeah. Mukhang may nauna sa akin ah. May nauna ng ulot. Ay, dami sa taas ah. Kakandalaglag lang. Hindi maisalok. Nasalok na. Ayun. Yup, yeah. Ay, bulok. Ayun, mga bulok. Bakit yung kalabaw dito? May mga tama. <clears throat> Doon tayo sa piko. Sa piko tayo mamulot. Mango shake. Wow, mukhang may namulot na nga. Ayun oh. Napulot na yung mangga. May nauna na sa first oh. Mukhang may kain na nga rito. Sorry guys. Ayun isa. Kaya bulok.
Naku, may nakapulot na pala. May namulot na. Iba talaga mauna sa first. Wala dito. Sa tayo sa isang spot. Doon tayo sa kabilang spot. Muna-una na tayo. May nauna sa first. Nauna sila namulot. Iba talaga maaga eh. Nauna sa first eh. Takbo! Wala na rin dito. May maagang namulot. Ayun, isa. Anta, isa. Isa, isa. Isa lang ang nadali. Wow. Sarap oh. <laughs> Mukhang bagong laglag eh. Hindi napulot kanina namulot eh. Ito ginagawa namin dati. Tuwing umaga, mamulot mangga. Pag may bunga. Siguro naunahan pa tayo guys. Hmm, yan ang buhay do. Lahat anihin na. <clears throat> Let's go, dito tayo. May isang spot pa tayo. Yeah. Hindi pa talaga nauuna sa first eh. <clears throat> Dito, dito, dito. Ay, namatay na isang puno ng mangga pala ron. Ayun, sayang. Mga lamog. Ito. Ito. Ayun. Naka two down. Dalawa na tayo. Ang gubat ng tralala. <clears throat> Tara guys. Wala na ya. Ito na lang. Tingnan ganda guys. Pagkabuwal ng ano. Para ka nasa Shopee. Hihi. Napakaangas. Yan, nakadalawa tayo. Dalawa lang dahil may namulot na. Para guys, bye-bye. Bye-bye-bye. Shoo.